Welcome sa Landas ng Pag-asa. Alam niyo, magandang balita ngayon. E simple lang naman. Isang bulag na humingi ng tulong kay Hesus, humingi ng awa para makakita muli. Pag binasa natin itong magandang balita na ito, tandaan natin na kahit hindi tayo bulag at nakakita tayo, paminsan-minsan kapareho din natin ang bulag. Meron tayong mga hindi nakikita. Katulad ng kasalanan sa buhay natin, kakulangan sa pagmamahal, at lahat tayo nangangailangan ng tulong ni Hesus. Sana katulad ng bulag na ito, matuto tayong humingi ng tulong kay Hesus para muli tayong makakita. God bless!